Nang ang bayang pinagpala ay nakaligtas sa naganap na rebolusyon at ikalawang digmaang pandaigdig, sinasabing natagpuan mula sa simbahan sa Pagalangan ang mga libro de bautismo mula 1729, ang libro de casamientos na sumasaklaw sa taong 1752 hanggang 1834, at libro de entierros mula 1755 hanggang 1833. Sa estado ni Fray Felix Huerta noong 1855, binanggit niya ang isang maunlad na debosyon kay San Roque sa Pila na may mga dokumentadong himala. Maaaring ito ay sagot sa mga paghingi ng tulong ng mga Pilenyo sa panahon ng mga salot ng karamdaman sa magulong 18 siglo na humantong sa panawagan kay San Roque bilang pangalawang patron ng Pila. Dahil sa pagtaas ng tubig ng Laguna de Bay na nagdulot ng paulit-ulit na pagbaha, ang bayan at ang simbahan ay nalipat sa katulad na arkitektura mula Pagalangan hanggang sa kasalukuyang lugar nito, ang Santa Clara, noong unang bahagi ng 1800 dekada. Isang patunay ng katatagan at dedikasyon ng Pileños sa pagpapatuloy at pagbangon. Ang tunay na relikya ng mga pundasyon ng lumang simbahan ay makikita pa rin hanggang ngayon sa Pagalangan, Victoria, Laguna.